Meron ako ditong gagawing relo. Casio G-Shock G D four hundred. Ito guys, uh, original po ito na G-Shock. Ito po yung pangalan niya. Uh, G-Shock G D four hundred. Ngayon ang susubukan ko po siyang lagyan ng battery kung okay pa siya. Panoorin nyo lang guys kung paano ko siya lalagyan ng battery. Unang gagawin natin ay kapag meron kayong ganitong relo, kung paano siya lagyan ng battery ay ganitong gagawin mo para hindi siya ano. Uh, tanggalin natin yung mga screwdriver. Itong bracelet niya, ibubuka lang po siya. Ingat lang po dito sa bracelet kasi kapag luma na po yung relo ng G-Shock o yung bracelet ay maaari po siyang maputol kapag malutong na po siya o may bakat na po siya na pwedeng ikaputol ng ano bracelet. Kaya dahan-dahan dyan sa pagbubuka ng bracelet. Tanggalin ko po yung screw. Hindi ko na siya, hindi ko na siya ikakat, kaya ano, puputol-putulin yung video. Tuloy-tuloy po, dire-diretso lang po yung ano ko. Yan, pangatlong screw, screw, yan, tanggal ko na. Kung paano siya tatanggalin yung mga screw ay ganun din po siya ibabalik. Kung ano, paano siya nakaporma yung takip niya. Kailangan hindi baliktad yung nakasulat dito, G-Shock. Halimbawa po ito, gaya po nito, ganyan. Nakapangalan po ay G-Shock pataas, bali patayo siya, aakma siya doon sa ano, sa bracelet, sa buckles. Ngayon, ito pang apat na screw, tanggal na po siya. Ngayon, tatanggalin ko na po itong takip niya. Ito po original po siya. Meron siyang buzzer. Yung bilog na to, yung bilog na to, ito yung dyan tumutunog yung kapag nag-alarm o may alarm yung nakaset sa alarm yung relo nyo. Dito yung nagagaling yung tunog. Manipis lang nakadikit sa ilalim ng takip ng relo. Buzzer.
Tapos ngayon po guys, ito, tatanggalin natin tong, basta itong magkabila itong bracelet na po, dahan-dahan sa ano, pagbubuka lang po. Kasi kung tatanggalin po rito yung bracelet, eh mahihirapan pa, mahihirapan pa po kayong magtanggal. Paano nyo ma, paano magawin yung sarili nyo relo, paano magkabit ng battery. Dahan-dahan lang po. Tapos itong ito, tatanggalin tong cover na to na rubber. Ang tawag dito yung para siyang anti-shock. Kaya kahit mabagsak eh magbabano lang siya sa loob, makaka-suporta sa makina. Kapag ganitong relo, kapag nakita nyo po yung ganito yung takip niya, heavy duty po siya, makapal. Kung mapapansin nyo po yung dumi niya sa mga gilid, hindi nakapasok yung dumi, lalo na yung tubig. Tapos pagdating dito, makapal po yung bracelet, ano niya, yung takip. Yan, talagang standard. Original po, original po kasi, original po itong relo. G-Shock. Pag nakita nyo po ganito yung makina niya, ayan, original po yan. Yung metal. Metal yung ano niya, yung cover. Ngayon, tatanggalin po natin yung, yung battery, yung mayroon siyang insulator na kulay puti, ito, plastic. Yan po yung bilog na yan, sa ilalim po niyan ay battery. Ngayon, tatanggalin natin kung pa paano siya tanggalin yung battery. Mayroon po rito itong, ito bilog na bilog po siya. Mayroon dito part na yung ipapasok. Kunyari, paano siya tanggalin. Meron kayong pardibli. Pwede nyong ipantusok nyo dyan, tapos itutulak nyo lang pa ganyan para matanggal po siya sa lock. Yan, ganyan yan, tanggal na po siya. Ikakawit nyo lang dyan sa butas dito para mailaga niya yung plastic dito na pang-lock sa battery cover. Tapos pag ganyan na po siya, yan yung battery niya, oh. Original po yung battery niya kakabit. Panasonic pa. Ibig sabihin po pag ganito ang battery, hindi pa siya napapalitan since noong ano, ng pagkabili nitong relo. Pag Panasonic ganito yun, sobrang tagal po niyan. Pero wala na po tayong maikakabit na same na brand ng battery ganito. Bali kapag replacement, ang ikakabit po natin ngayon ay Maxell po. Ang number po ng battery ay twenty sixteen, C R twenty sixteen, C R twenty sixteen three volts. Pag bibili po kayo ng battery, yung tandaan nyo lang po yung number ng battery nito.
Ayan, meron ako ditong Maxell. Ito naman po siya, Maxell C R twenty sixteen. Original po siya. Tsaka meron po siyang ano, expiration na tinatawag din. Ayan. Use by, yan, pwede siyang hanggang ano, twenty thirty-two pa. Yan, doon nakasilyo po siya. Tatanggalin ko no po siya sa pagkaka ano. Yan. Paghahawakan na po, hahawakan natin yung battery ay dito sa magkabilang gilid lang po. Yan. Tapos ipasok natin dito. Yan, papasok natin. Push lang natin. Tapos didiinan natin yung dulo na maglock. Ayan po siya, naglock na po siya. Naglock na po yun. Try natin siya kung gagana. Tingnan natin kung meron siyang display. Ayun, meron na guys. Oh. Ayan oh. Friday twelve A M one one. Ngayon ang gagawin ko guys, bago natin itakip yung, bago natin lagyan ng screw yung takip, is, is, itatry muna natin iset yung oras. Pwede guys to, lilinisin nyo tong gilid, pwede nyo brasin. Ngayon i-demo lang ko sa inyo kung paano ko, paano maglagay ng battery sa ganitong relo. Paano yung proseso. Pwede nyong linisin yan. Ngayon, hahawakan ko lang po muna siya rito. Hindi ko muna siya i-screw. Itatama ko muna oras. Check natin kung magpa-function yung mga pindutan kapag itatama oras. Ipindutin ko rito sa yan, check ko ulit guys kasi yung adjust niya hindi siya nagbabounce sa pindutan. Tatry ko siya kung ayan guys, so hindi siya nagtatama sa loob. Oh. Ngayon, para maiset ko sa, sa tamang oras kasi ito yung dito yung pindutan dito sa adjust, hindi siya nagbabounce sa katagalan guys. Ano eh. Gagawin ko, iaangat ko muna yung machine, tatanggalin ko yung makina sa loob. Bali, itatamo ko yung oras na nakalabas yung makina.
Para siguradong magpa-function. Nagko-contact. Bali ito yung adjust long press. Nagbi-blink na yung seconds. Siyempre hindi seconds ang isisit natin. Tapos try natin dito sa mode. Ay balik tayo dito sa adjust. Napindutan. Kung saan siya yung maglilipat siya. Ibig sabihin doon. Ayaw pa rin. Try ko naman dito sa kabila. Hmm, hindi siya nag-set. Long press. Long press. Yun guys, may ano siya. Mahirap siyang iset yung oras. Like, hmm. Bali may error siya guys, may problema sa ano, pag nagseset ng oras. Ito nasa ano, adjust button. Tingnan natin kung may tatama, magpa-function. Ayaw. Yan guys, uh, hindi ko na uh, pinost ko lang yung ano ko, hininto ko yung video dahil hindi ko maisit yung pinaka oras niya. Pinutol ko lang guys. Ngayon kung mapapansin nyo yung oras, hindi ko siya na itama sa tamang oras dahil may problema pa yung relo. Yung pindutan niya parang grounded pa po siya, hindi siya nagpa-function, hindi siya maitama sa oras. Uh, ma mahaba na po yung video ko at hindi ko siya pwedeng i-edit dahil magfo-full storage yung cellphone ko, yung gamit ko po ay mag baka po ano siya, kung pagpapatuloy ko yung video maghahaba, uh, baka bigla siyang huminto. Mahirap na po siyang i-edit dahil full storage, hindi po ano yung ginagamit ko sa pangbibideo. Hindi siya angkop sa ano pa, sa proseso. Kaya ang gusto ko po mangyari sa pag gumagawa ko ng video, tuloy-tuloy. At saka hinahabol ko baga, baka bigla po siyang maputol yung ano ko, yung video. Ngayon, pag naputol yung video ko, kailangan na siyang i-edit. Kaya gusto ko po mangyari yung gagawa ko ng video na tuloy-tuloy lang, tapos ayaw ko na nang i-edit dahil wala na po akong time. Tsaka yung siyempre yung ginagamit kong nagfo-full storage, tapos bigla siyang mamamatay yung video ko, kailangan na edit. Kaya maproseso. Kaya ito sana guys, ano, hindi ko na, ang tinuro ko lang po ngayon ay kung paano siya magkabit ng battery sa ganitong relong model, model na G-Shock. Ngayon kung paano iset yung oras, panoorin nyo na lang po guys yung tutorial ko about sa pagsiset ng oras, kung paano. Paano itama yung oras sa mga sa G-Shock. Meron po akong mga video. Hanapin nyo na lang po sa channel ko. Meron ako doon tutorial kung paano itama ang oras. May tutorial naman ako doon. Ito guys, hindi ko na siya ano, ayusin ko to. Ngayon po ano ay madaling araw guys. Is dose na. Pasensya na kung di ako nakakagawa lagi ng video. Wala po kasing ano. Ay, mali. May mali ako guys, may bali. Wait lang guys ha. Ngayon guys, may tinanggal ako, tina-, binuksan ko uli siya. Meron ako nakalimutan na ilagay. Ito pong, itong rubber niya. Ngayon kung paano mo siya tinanggal kanina, ganun mo na siya ibabalik. Kailangan tatandaan muna bago siya tuluyang tanggalin. Tapos ito, yung takip niya, yung pangalan ng, yung pangalan ng takip na G-Shock, kailangan po naka ano rito, nakatapat para ano, match siya. Ngayon, lalagay ko na yung screw. Kailangan po kapag kung ano yung tinanggal nyo pong parts sa relo, ganun po din nyo ibabalik din nyo. Kasi mayroon po yung function. Gaya ng rubber, nakalimutan ko yung rubber na yon. Bali, ang purpose nyo para hindi iwas grounded, tapos para iwas siya sa tagtag kapag mabibigat yung trabaho ng sumusuot ng isang ng relo. Para parang anti-shock kung tawagin.
Para hindi maapektuhan yung makina. Gaya yung pagpupukpok ng relo, pagpupukpok ang trabaho, pupukpok ng mga mabibigat na ano, magmamartilyo. Yun, may purpose po yun, yung anti-shock, yung goma. Para hindi matagtag yung makina. Okay, matatapos na. Kaya lang di ko lang po siya na-set guys kasi may sira pa. Ayusin ko to. Basta kapag hindi nyo ma-set yung relo, may tutorial po ako, panoorin nyo na lang. Gusto ko lang po ano, tuloy-tuloy yung video. Hindi ko, ayoko na pong i-edit kasi wala akong ano, space, sto-, full storage yung ano ko, pag i-edit ko pa. Wala pa akong ano, mga gamit na pang-edit sa vlog. Kaya ko yung mga video ko, ganun lang po. Tuloy-tuloy siya. Ngayon guys, papahigpitan nyo lagi yung two screw para maiipit po yung ano, yung gasket para pwede siyang basain. Ayan po siya. Okay na po guys. Ganun lang po yung kung paano magbukas ng takip ng G-Shock, paano malalaman kung original yung G-Shock, at paano tanggalin yung battery, at paano rin ikabit. Ngayon kung paano, paano naman iset yung oras, ay meron pa akong mga video. Hanapin nyo na lang po guys. Tutorial paano iset yung oras.